Best Men, baka pwedeng matulungan mo ako sa problema ko sa boobs ko.
Para instant ang resulta ng pagpapatanggal ng dedemon, binisita namin ng isa sa pinakakilalang cosmetic surgeon sa bansa.
Uh, iyan, ito yung uh, aalisin natin, man boobs, uh, dedemon. Usually, pag kinapa mo yan, malambot siya eh.
Pagkatapos ng konting pagsusuri, ang kanyang hatol, non-surgical treatment na tenor laser frequency.
Ang ginagawa dito, sessions yan, yung pasyente bumabalik every week para tanggalin yung fats hanggang sa lumiit na lumiit yung boobs. Walang surgery yan, parang heat lang na tinutunaw yung fats.
Medyo na-excite ako. Ayos to.
Di tulad ng liposuction, ang machine na ito ang tutunaw sa mga taba ng man boobs ng mga dedemons.
Ang mapipil niya dyan, parang minamassage lang yung breast niya.
Sarap.
Sarap, di ba? Mainit-init.
Oo, medyo mainit-init.
fifteen to twenty minutes lang ang itinatagal para matunaw ng machine na ito ang inyong mga man boobs.
Sorry. <laughs> Hindi, tama na daw eh. Isa lang muna, di ba?
Para pantay.
Rito eh.
Dito.
Kaya kung makikita nyo, uh, medyo namumula na yung skin. Uh, kaya dapat paikot siya. Pero ma-notice nyo, medyo nag-flat na siya kaysa doon.
Oh, sige, um, ayun, kayang tiisin. Kahit na mainit, okay lang. Basta, basta maging okay lahat.
Ang isang sesyon nagkakahalaga ng eleven to sixteen thousand pesos. Six sections ang kailangang buuin para makuha ang pinakamagandang resulta. Pero para kay Bob, ito na ang simula ng kanyang mas magandang hinaharap.
At ang resulta?
Oh, parang may, medyo gumaan siya. Medyo nag-iba yung pakiramdam ko sa dibdib ko.
Heavy gut nga ang bumper ni R L.
Ayan, parang mga bolang tumatalbog ang mga ito.
Mga best men, ano pa gagawin ko?
Kung wala kang oras para mag-gym at wala ka din pera para magpa-liposuction, ito na ang huling barahan namin para sa inyo, mga kadedemon.
Isang stylist ang sumaklolo sa amin kung paano matutulungan in a fashionable way ang isang dedemon.
So, kung wala kayong budget pang palipo at tinatamad kayo mag-exercise at magpunta ng gym, well, fashion na yung sagot sa inyo. Ito lang yung makakatulong sa inyo para matago kung ano man yung mga gusto nyo.
Extreme tip number one, plaster is the answer. Kumuha ng masking tape at ilagay sa inyong masesela na dedemon. Oh no!
Uy, pare!
Buns! Yes! Tama kanya. Kanya. Thank you.
Kanya kanya, up!
Una, para hindi bumakat ng todo ang inyong dedemon, edi takpan.
Kung hiyang-hiya ka na talaga dun sa dedemon mo, ang magagawa mo na lang is yung to buy a gauze pad. Ang gauze pad, iniikot siya sa chest level para maging flat.
Pero syempre, hindi rin sobrang higpit ang bandage sa dedemon para hindi ito magkaroon ng trauma.
Extreme tip number two, ang tinatawag ng mga fashionista na layering. Sumuot ng iba't ibang mga layers ng clothing para matakpan ang inyong mga dedemon. Pati mga kulay at disenyo, pwede din palang ipantapat sa pasaway na dedemons.
Kahit ano yung panloob mo, basta meron kang blazer or ililayer dun sa suot mo, mapapa-, ah, hindi mapapansin yung dedemon mo. Second, yung mga damit na merong may mga chest pockets, nagkakaroon kasi siya ng illusion. Um, yung illusion, binibigay niya, yun yung mapapansin dun sa damit mo.
Pagdating sa damit, mas dark, mas okay.
Pag dark, nagiging plain yung katawan niya.
Maaari itong matago sa mga damit na may malaking disenyo.
Pag kahit naka-side view ka, yun pa rin yung makikita kung ano yung design. So maisip nila na parang matigas lang yung fabric or matigas lang yung, uh, yung design ng damit mo. Kaya meron kang ganon.
At maging ang accessories, pwede ring pantakip.
Necklace first, unang-una yon. Pero siguraduhin mo na yung necklace mo is mas mababa dun sa chest mo. Para yun yung makita ng tao.
Pero higit sa lahat, ang dapat mong tandaan, dapat laging presentable at maayos ang damit.
Kahit anong bagay na suotin mo na maganda, yun yung mapapansin. Hindi yung flaws.
Say goodbye sa inyong mga dedemon image at sana nabunutan namin ng tinik ang inyong mga dibdib.
Kahit walang oras para mag-exercise, wala akong pera para magpalipo, tamang pananamit lang pala, pwede na tago dedemon ko. Ngayon, kaya ko na dalhin sarili ko.
Mga best men, kahit pang anong itsura ang iyong katawan, yan ay kailangan igalang. Ngunit kung iyong dibdib ay sobrang laki na, yan ay sa doktor patignan. Baka kung anong sakit na yan, at ikay dapat ingatan. Si Walker saying, Happy Dedemon!
Salamat na ines nyo kami.
Pare, salamat ha, salamat ha. Tayo muna mag-grab lang ako. Baka, baka dumami rin yung buhok ko dito sa, ano, para punot ka na lang dyan.
Papi, ayos yan. Hindi ko alam kayo pala ang mga hari ng mga sofa.
<laughs>
Sofa. In English,
You know, Harry ng, uh, you know, you know?
Sofa King.
<laughs>
Anyway,
Ang galing naman ito. Ang galing.
hindi, hindi.
Ang bilis.
Ang lalim ng hugot mo, ha?
Ang bilis naman, ha?
Ang lalim, ha?
Naman.
Talagang galing siya, ano, ha?
Ang lalim, ha? Pero maraming salamat, pare, ha?
Uh, hindi, thank you, thank you.
Maraming salamat sa anyway, ano, ha?
Next week ulit, next.
Alam, alam ko maraming followers na si Sam Y G, pero anong, anong Twitter mo, bro?
Actually, wag niyo i-follow kasi masaspam kayo lahat. At Sam underscore Y G. Yan.
Yan, ako naman at R J Led. Ito naman sa Friendster mo.
Malapit na!
Malapit ka na, makaka-Twitter ka na.
Nakumbinsi na ako. Kasi daw wag hindi ako, fired na ako.
Ayan!
Yan.
Malapit na, malapit na.
Ayan, makaka-Twitter na si Jun Veneracion.
Malapit na. Nagkapilitan na.
At syempre aming Facebook page, w w w dot facebook dot com slash bestmenofficial.
Saka may request lang ako. Sa mga Friendster friends ko, patesti naman.
<laughs> Okay, maraming salamat ulit mga best men. We'll see you next week. Love you.
Thank you! Thank you!
Thank you, thank you bro, thank you, thank you.
Yeah, man.
Thank you. Sige, sige.
Thank you, thank you!
Sto, ate mo na, kunin mo na.
Dadalhin, saan mo dadalhin to?